Patay ang mag-asawang miyembro ng New People's Army matapos sa makaengkwentro ng mga sundalo sa Barangay Tuburan, Kawayan, Masbate. Sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay ninth Infantry Division Public Affairs Office Chief Major Frank Roldan, nakatanggap sila ng report mula sa mga residente na may mga rebelde na nakikita sa barangay. Agad naman itong pinuntahan ng mga sundalo, subalit pagdating sa lugar ay nakapalitan ng putokan ng sampung miyembro ng rebeldeng grupo ng halos sampung minuto. Natapos ang engkwentro ng tumakas papalayo ang mga rebelde at naiwan ang bangkay ng dalawang miyembro na nakilalang ang mag-asawa na sina Florencio at Pedro Regala. Nakumpirma ng Philippine Army na aktibong miyembro ng rebeldeng grupo ang dalawa base na rin sa kanilang intelligence monitoring at sa testimonya ng mga dating rebelde na sumuko na sa gobyerno. Nakuha sa lugar ang isang M sixteen rifle, isang shotgun, kalibre trenta'y otso baril at mga dokumento. Muli naman nananawagan ng Philippine Army sa mga miyembro ng rebeldeng grupo na magbalik loob na sa gobyerno upang matulungang makapagbagong buhay.
Magpahanggang sa ngayon, patuloy pa rin yung uh, ating uh, pursuit operation at uh, nagdagdag rin tayo ng mga puwersa, naglagay ng mga blocking force para uh, matunton kung saan man napunta yung mga kasama nila na nag-istaka.
Ang bagay na naging pahayag ni Major Frank Roldan, ang Chief ng ninth Infantry Division Public Affairs Office ng Philippine Army. Yan ang ulat para sa Bombo Network News, Bombo Romeo Velarde Junior para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!